Yan guys, magandang hapon sa inyong lahat. Dito naman tayo, i-vlog naman natin yung loob ng bahay ngayon, loob tsaka labas. Kasi guys, pinakabitan na ng ano, salamin kanina. Tingnan natin, dumating na siguro yung nagkabit ng salamin. Tingnan ko kung nabuo na yung salamin. Tingnan natin, pasok tayo guys, samahan nyo ko. Tingnan natin yung salamin. Ayan guys, may mga ano na. May mga salamin ang lahat ng bintana. Ayan. Simpleng ano lang, simpleng bintana lang guys. Pero yung salamin niya, ang ganda. Yan, pati sa gilid. Yan guys. Ito, binago naman ulit. Yan. Yan ang mga dagdag-dagdag. Yan, medyo matagal magpagawa ng bahay. Yan guys, ikutin natin. Ito yung paikot ng bahay sa labas. Ayan. Lahat mayroon ng salamin guys. Yan, pati dito sa ano, CR. Ito, sa loob naman tayo guys. Yan, nakakabit naman yung ano, yung kornisa na yan. Yan guys. Ito, sa loob ng bahay. Yan, nakakabit na yung ano, kornisa. Yan, nandito si Foreman. Kinakabit niya. Yan guys. Yan, ito yung loob ng kwarto. Yan, maganda na, may ano, may salamin na. Yan guys, oh. Prito na. Yan, may salamin na yan. Higaan na yung kulang dito guys, tsaka ano, linisin na lang to eh. Bali, tatlong kwarto to eh. Ito yung pangalawang kwarto guys. Yan. Yan, may salamin na rin ha. Yan oh. Yan guys. Ayan, dito muna tayo maupo-upo kung nag-ano tayo, nagbibideo. Yan. Ito yung ano, sa pangkwarto na ano. Yan, may salamin na rin.
Yan guys. Yung isang kwarto. Ito yung may sariling CR. Ayan. May salamin na rin sa labas. Dito na to. Ayan guys. Ayan. Lahat paikot mayroon ng salamin. Ayan. Ready na to, ready na. Ito yung foreman. Siya talaga nagkabit ng ano. Guys, ang ganda na. Yan. Hanggang dito lang muna tayo. Yan, salamat. Bye, kaway. Nakatabingi kasi itong ano ito eh.
Hmm?
Yung poste na ito nakatabingi.
Oo.
Medyo duling yata yung gumawa nito dati. Iba yung paningin.
May hangover.
<laughs>
May hangover.
May hangover raw yung gumawa nito dati. Kaya yan, ayos. Si naka ano eh, tabingi. Yan si Bay.
Straight na yan.
From Masbate ito.
Straight na yan.
Straight na yan kasi talagang ano. Ayos naman yung mata nito eh. <laughs> Hindi duling. <laughs>